Para para bahasa English K company you who you how? company me who you <laughs> <I should. laughs> how much your age tutorial <laughs> how much your age how much your age tutorial how? how much age Yeah. Uh, pare why why no give BPE company yo <laughs> <laughs> Company me <laughs> uh, What company Me box Me also box <laughs> Company yo ha huh?

Gal. Bibitaw oh, na Pa pa pa. Baka hindi pa niya alam kung paano bumitaw si Eric nang kaliwa. Tolong. <laughs> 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 Bunibitaw daw kaya Oo, uh, bibitaw si Eric. Bumibitaw na si Sisirin. Si Sisirin. Baka ah, hindi mo kalala mo bitaw yan. 67. <laughs> Kaya ang bitawan yan. Isang pilahan lang yun, ha? Oh. Isang pilahan lang. Oo. Isang pilahan. Isang pilahan. Ilan? Ilan buwan? Dalawang buwan. Siyada. Siyada. Kampaniyo. Kampaniyo. Kampaniyo.